Magandang gabi po sa ating lahat, mga kababayan, at sa ating mga OFW sa magsulok sa buong mundo na katulad ko. Ngayon po ay kapapasok lang ng balita at nakakagulat po ang ating DILG Secretary, Attorney Abalos po ay nagpatawag ng press conference po. Ha? Dahil po siya ay nanawagan sa matataas na opisyal ng PNP, ha? Or Philippine National Police, lalong-lalo na sa mga may ranggong colonel at mga generals na mag-resign po sila. Yan po ang pananawagan ng ating DILG Secretary. Bakit po siya nanawagan nito, mga kaibigan? Dahil po ang purpose dito ay parang linisin ang hanay ng PNP dahil karamihan sa kanila ay sangkot sa mga illegal activities, lalong-lalo na sa illegal drugs. Ito po ay napakagandang moves ng ating gobyerno. At isa pa, ang napakaganda nito ay nagbuo po sila ng investigation panel na mag-imbestiga exclusively dini sa mga matataas na ranggo ng PNP. Sisilipin nila isa't isa ang kanilang mga background, no? Kung meron ba silang mga nakaraang mga kaso ay dito po masisilip. So napakaganda po, mga kababayan. Ay, meron po akong isi-share na video at ating sabay-sabay panoorin po. Salamat po sa ating panonood. Sana'y magustuhan po ninyo. God bless you all.
Unang-una, pagkakatiwalaan niyo ba kung si SOJ ang mismong nag-conduct ng investigation?
Naku.
Huwag naman po kayong ganyan.
What's up, mga kababayan? News That Matters here. Dito sa video natin ngayon ay ating panonoodin si Attorney Trixie Angeles. Nagbabagang balita ngayon ang pagsalita ni Secretary Abalos, no, sa publiko na kung saan ay sinabi niyang mag-courtesy resignation na ang mga colonels at generals na may kinalaman o kasangkot sa droga. Dahil sa pagsalubong ng bagong taon, eh magkakaroon din ng surprise background check sa mga kapulisan na kung saan eh iisa-isahin ang mga yan kung mayroong records ang mga ito na hindi maganda. At isang pinopokus nila dito eh yung mga kapulisan na may kinalaman sa droga, na kaysa masibak sila sa pwesto mawala ng kanilang benefits at makasuhan pa, eh mag-resign na lamang sila habang may panahon pa. Pero bago ang lahat mga kababayan, huwag niyo po sana kalimutang mag-like at subscribe para updated ka sa mga uploads ko araw-araw. Yun na nga no mga kababayan, talagang iba ang administrasyon ngayon ni President Bongbong Marcos dito kay President Duterte, no? Hindi ko na patatagalin pa mga kababayan, heto na ang buong video.
Magandang hapon, ako po si Trixie Cruz Angeles. Ito po ang Luminous. Medyo na paano. Thank you for letting me know na may audio. Okay, umpisahan na po natin. Nitong hapon, nag-press conference ang ating DILG Secretary, si Secretary of the Interior and Local Government, Benhur Abalos. Abogado po yan. At bilang kalihim ng DILG, siya din po ang may oversight sa Philippine National Police. Ngayon, malaking usap-usapan ang tungkol sa droga at tungkol sa enforcement nitong administrasyon na ito sa sitwasyon tungkol sa paglaganap ng illegal na droga. Maraming komentaryo ang nakikita natin sa social media tungkol sa administrasyon ng enforcement natin na ito. May mga nagsasabing bumalik na ang droga and so on. So hindi pa po natin masasabi kung totoo nga yun o hindi.
Tama.
But a lot of people are under that impression, or at least nakikita natin na maraming komentaryo tungkol doon sa ating social media. Ngayon, hindi natin sure kung ito nga ang response, ngunit sa press conference, hiningi niya ang courtesy resignations ng mga opisyalis ng PNP from the rank of full colonel up to all the generals. I suppose that includes the PNP chief.
Naku po.
Kasi wala naman siyang distinction as far as I could see. So, hinihingi ang courtesy resignations at tungo dito, nag-create siya ng isang komite composed of 5 people at atong 5 taong to ay magsisiyasat, magre-review at titignan po nila ang records ng mga opisyalis na ito kung sila ay kasangkot sa droga. Hindi pa po niya sinasabi kung ano ang gagawin maliban dun sa pagtanggap ng mga resignations. Marahil ay iimbestigahan nila ang manner of the promotions. Ito po ay opinion ha. Sa opinion namin, ang titignan po dito ay sisiyasatin kung paano na-promote sila sa ganitong mga posisyon, kung mayroong reach ang illegal na droga dun sa kanilang pag-promote, or at least dapat yun yung tinitignan nila. At titignan rin kung karapat-dapat sila sa kanilang posisyon gawa ng suspicion tungkol sa kanilang background on illegal drugs. Yan lang po ang nakikita nating possibility for the moment. Ang sinasabi lang dito ni Secretary Benhur is that Kailangan panindigan ang droga. Kailangan they do something drastic. Kasi malaki yung gains ng Duterte administration at sayang naman kung mapapabayaan ang gains na ito. Laganap ang droga nung panahon na yon at ang sinasabi ni Sec Benhur is kailangan tuloy-tuloy. Ngayon, iba yung pagpapalakad, i-distinguish niya yung pagpapalakad ng current administration doon sa dating administrasyon at inaamin niya maraming patayan doon sa dating administrasyon. Now, he does not say anything about whether that is legal or not. Ang sinasabi lang niya ay magkaiba ang current na enforcement style
Yan din ang napapansin ng ating mga kababayan, no? Na iba talaga ang style ni President Bongbong Marcos sa style ni President Duterte. Na kung si Tatay Digong ay nakatuon sa pagbaba ng krimen sa ating bansa at mga hidwaan sa mga karatig bansa, eh si President Ferdinand Bongbong Marcos ay nakatuon naman sa pagpapalago ng ating ekonomiya.
dito sa administrasyon na ito. At bahagi, we suppose, dun sa pag-enforce nila dito sa illegal na droga ay ang paghingi ng courtesy resignations ng mga PNP officials tulad ng sinabi niya ngayong hapon. Karamihan sa mga tanong ng ating mga reporters na na-monitor natin doon sa press conference kanina ay anong mangyayari? Wala ba daw due process? Ang sinasabi ni Sec Benhur, the courtesy resignation, nahihingi naman talaga yan and it happens in government, ay tatanggapin nila, pero habang wala pa naman napapatunayan or wala pa namang due process, they will continue to dispense their functions in office. So anong magiging epekto nito? We suppose na yung ginagawa, kasi hindi siya very clear exactly kung anong gagawin ng committee na yon.
Okay.
Ang sinabi lang niya ay i-review yung mga records nitong mga ito tungo doon sa illegal na droga. But what exactly is the review going to do? Ang suspetsya natin ay titignan nila kung paano na-promote ang mga ito at kung if illegal drugs had anything to do with it.
Tama lang yun, no, mga kababayan, na dapat talagang i-background check, no, ang mga kapulisan na nagtataasan ng ranggo ng biglaan, no, dahil katakataka iyon. At maganda nga namang hakbang iyon upang maiwasan ang mga tinatawag na protector, no, na mga kapulisan na nadadawit sa droga.
Okay. So wala naman siyang sinasabi na any judgment on any administration. All he is saying is that they have to take this sort of measure, this sort of drastic measure para ma-address ang problema ng illegal na droga. Okay, let me check your questions.
Magandang hapon. May pulis bang sangkot ang aamin? Sabi ni Ma'am Judy. Bakit di na lang mag-imbestiga, lalo na yung mga may record na kaya di ako nagtataka dumami uli ang mga salot. Walang pangil ang pamunuan sa PNP at that, pati DILG. Hindi naman po sila pinapaamin, ma'am. Lahat po, hindi dinidistinguish ang mga pinagre-resign. Ang ano lang, ang limitasyon lang ay kung ikaw ay full police colonel and up. So, walang aminan. It's just a courtesy resignation. Walang nagsasabing, o sabi, aminin mo na lang na illegal na droga and so on. Every single one of them, hinihikayat ni DILG Secretary na mag-submit ng courtesy resignation. Ang tanong ngayon, makukumpel ba ang courtesy resignation? Ang tingin ko, hindi. Kasi, kaya nga resignation ang tawag dyan ay dahil nanggagaling dun sa tao. Kasi kung ang gobyerno ang magpapatanggal sa'yo sa trabaho, then that is a dismissal. So, ang sinasabi is mag-submit na ka out of courtesy na lang, sabi ni Secretary.
Tama.
Mag-submit na kayo ng inyong resignation. That way, kapag may nakita sa inyong record, hindi na kailangan na ng proseso pa, na i-determine pa kung kasangkot ka dyan at ikaw ay ma-dismiss. Kung resignation, you still have your full benefits.
Ayan na, binigyan pa pala ng tsansa ang mga tiwaling pulis na sangkot sa droga na mag-courtesy resignation na lamang, no? Kaysa sa masibak na kapag nahuli eh pati ang benefits eh mawawala sa kanila. Yun nga lang eh hindi natin masasabi kung gaano kakapal ang mga mukha ng mga ito, kung ipagpapatuloy ba nila ang kanilang gawain o isa sila sa mga magko-courtesy resignation na lang para iwas gulo o hindi mabigyan ng kaso, no? Nasa sa kanila na lang iyon.
Okay. Sabi ni Zion, resign and concentrate on drug marketing business. Ay, sus. <laughs> Good morning daw, sabi ni Sir Rene. Okay. May tokhang pa rin po ba like before, sabi ni Kuya Rhea. Tapos na po ang tokhang. Ang tokhang po ay yung kinakatok yung bawat bahay, yung operasyon na yon at tinitignan lang, nag-check lang ang mga PNP officials natin kung mayroong activity tungkol sa droga, winawarningan nila, sinasabi nila na ito po ang dangers ng illegal na droga and so on. Yun yung operation na Tokhang. Kinorelate lang po ang Tokhang doon sa illegal killings or doon sa, hindi, sorry, I apologize, hindi illegal. Doon sa mga drug-related killing. So, of course, there were some that were illegal. Meron na nakulong because of that. Pero na-correlate lang po yung pangalan na Tokhang doon sa mga killings in the course of enforcement sa drug laws natin.
Sabi ni Vincent, sa SIM registration, mamaya naman po yung SIM registration. By topic po tayo ha. Sabi ni Rara Avis, may mag-resign nga kaya sa CAAP nga until now wala pa ding courtesy resignation. Well, in this case kasi hinihingi na ni SEC. Ngayon, anong ibig sabihin nito pag hindi ka nag-submit? Eh di, i-review pa rin yung records ninyo. And this time, the committee will look more closely into your records to check, bakit ayaw nito mag-resign? Sabi ni Annalyn, pag nag-resign sila, mabubuking sila na guilty. Ma'am, hindi po nga yun. Yun nga yung purpose kung bakit courtesy resignation. Para umalis na lang sila and they don't have to go through process. Yung iba sa kanila kasi, pwede nang mag-resign, kumuha ng benepisyo dahil sa tagal na nila sa serbisyo. And it provides the PNP hierarchy and the SILG a free hand in filling up those positions with people that they trust. Okay? So now this is another aspect ng courtesy resignations. Naaalala nyo, Memorandum Circular number 1, number 3, and number 12 na inisyu po ng Office of the Executive Secretary in the name of the President. Pinagre-resign ang mga political appointees at <laughs> in-expand po yung meaning ng political appointee at sinasama po lahat ng mga, how do you call this, non-plantilla and non-tenured government officials. This allows the President and this administration a free hand in filling up these positions. Ganon din po yun sa PNP. Even if wala kayong kasalanan, at least yung mga key positions ay magkakaroon ng mas malawak na discretion ang appointing authority, usually the President yan, para maglagay ng sarili niyang tao, tao na pinagkakatiwalaan nila. Hindi po magkakaroon ng bahid ng guilt kung resignation po yan. Pero mas malaki ang bahid ng guilt kapag ikaw ay nakasuhan dahil may nahanap in the review na corruption o involvement sa droga.
Yun nga. Yun nga lang eh dapat ding maging matalino sa pagpili, no? Sa pag-appoint si President Bongbong Marcos kung mayroong mang mababakante na pwesto na kung maaari eh walang bahid na diluwan.
Sabi ni And Justice for All, di kaya para kay Bantag yan? Sir naman, hindi na po PNP si General Bantag.
Hindi.
Siya po ay Bureau of Corrections Chief.
Bucor.
Hindi po siya police at hindi po siya kasama dun sa mga rank of full colonel and above.
Comment about SOJ's inaction on pursuing the sender side of the imported kush. Kasi alam na pala ang pangalan nung nagpadala, bakit hindi iniimbestigahan kung totoong anak niya ang katransa? Teka, unang-una, pagkakatiwalaan niyo ba kung si SOJ ang mismong nag-conduct ng investigation? Huwag naman po kayong ganyan.
Naku.
Magkaka-conflict of interest talaga siya pagka ganon. O, pangalawa, kung alam yung pangalan, it will depend kung nasan jurisdiction yung tao na yun. Eh kung galing yung abroad, sa tingin ninyo may jurisdiction mag-imbestiga ang NBI? Hindi nila mapapatawag yon. They could make a silent investigation on that. And hindi na natin malalaman yan. So you can cry about it, but for all you know, they're already doing that. Sabi ni Paps, yan ang hindi maintindihan ng typical rank and file people kung bakit mahigpit ang management folks. They can kick out anytime they can be kicked out anytime they mess up. Grabe ang akusasyon ni Sec Abalos sa mga colonel at general. Parang totoo, parang totoo nga. Wala po siyang akusasyon. Ang sinasabi niya, humihingi siya ng courtesy resignations para ma-review yung kanilang mga records at kung makita na posibleng meron silang involvement sa droga or any other matter. Well, hindi naman niya sinabi yun. Wait, sorry, sorry, erase. Ako yung nagsasabi nun. Ang sabi niya is may magre-review ng records nila ng komite. Ano yung purpose ng review na yun? Hindi po siya specific. So, wala pong accusation dito. And in fact, kung mag-aakusa siya, violation ng due process yan o magiging libel yan. Fortunately, wala namang specific na tinutukoy dito. Pero it would still be unethical for him to make an accusation. Kaya nga po, courtesy resignation across the board ng lahat ng mga rangko na ito.
Sa madaling salita mga kababayan, ang gustong sabihin ni Secretary Abalos, no, o itong si Attorney Trixie, eh kapag may bigla ang background check, no, anong mangyayari sa mga pulis o colonels na sangkot sa droga? Kaya ganun na lamang pinapababa o pinapag-resign, no, na sila na mismo eh bumaba na lamang sa kanilang pwesto kung alam nilang may bahid na sila. At huwag nang hintayin pang ma-background check sila ng biglaan. At pagkatapos nun ay magkakaroon pa ng kaso. Yun ang ibig sabihin ni Attorney Trixie.
Ay, ewan ko sa inyo, parang paulit-ulit na sinasabi ninyo, pag nag-resign, edi kasangkot. Or pag nag-resign, iisipin na kasangkot.
Hindi nga.
Eh, resignation nga eh, walang nakalagay na reason dyan eh. So, yes, of course, you can think that. But do you think that that will stand up in court? And if somebody accuses them of that, don't you think that's going to be libel? May protection po sila kapag ganon.
Tama.
Now, ito yung worry ko. Because the public will say, ay, pag nag-resign, magmumukhang guilty. Tayo, kasama din dyan sa pag ano, this will create pressure now on these officials to not resign. Diba? Pero don't forget, meron din tayong role. Whenever we say something in public, then na-affect din sila dun sa sinasabi natin. I just want you to be aware of that. Not saying it's wrong, nor is your opinion bad or anything like that. Naintindihan ko naman eh, people really will possibly think about that. Pero para sa akin, as long as it's not on the record na ikaw ay kasangkot, then you are clear. Diba? Clear ang record mo. Sabi ni Bruce Lee, dapat isama na si Azurin at Sermonia mag-resign. Magbilis yan at simula nang napunta sila sa taas, pati krimen tumaas. Ayos na dati. <laughs> Yes, but that's not naman proof. Posibleng coincidental, di ba? Or posibleng dahil mahirap ang panahon, dahil matataas ang presyo ng bilihin, eh tumataas din po ang crime rate. Ganun po rin talaga. During times of economic kagipitan, kumbaga, tumataas ang crime rate, lalong-lalo na yung tinatawag natin na index crimes, particularly robbery, theft, yan. Sabi ni Rene, yung mag-review ba ay PNP personnel din? Actually, sinisikreto ni Sir ang mga pangalan at identities ng mga tao na nandun sa komite for security reasons.
Ayun. Panigurado eh bigla ang background check ang gagawin nila Secretary Abalos, no? Kaya ganoon na lamang ang pag-announce ni Secretary Abalos sa publiko.
Sabi, wag daw akong magalit yung ignorant about those matters, sabi ni And Justice for All. Wala naman akong sinabing galit ako at hindi naman ako hindi naman kita pinapagalitan at hindi rin kita pinangalanan. Diba? Hindi ka ano, just because nagiging emphatic kami doesn't mean that we're angry. Nor are we saying that even passing judgment about their knowledge of the law or of current events. Kaya nga po kami nagaganito. Pero wag niyo naman tanggalin sa amin yung ability namin to be passionate over something or to emphasize anything.
Yes.
Sabi ni Rara Avi, sana yung gagawing investigation will not politicize to target their enemy. It's not an investigation, sir, actually. It's just, ang pinakasinabi ni SEC is i-re-review yung records. Sabi ni John Paul, may precedent na before, same as this during the time of FVR and SILG Alunan. Although different reason yon and not about drugs. Well, para sa akin, it's dito, sinabi talaga ni SILG na tungkol sa droga to. But it's also to allow people in key positions to be appointed. Yung mga pinagkakatiwalaan ng leadership, particularly ni SILG and possibly the President, na malalagay dito sa mga key positions na ito ay yung pinagkakatiwalaan and possibly yung walang bahid or any record of possible involvement in drugs. Take note ha, kasi walang investigation and obviously walang charges, kaya nga sila na-appoint to those positions. Ang tinitingnan lang dito is, well, they're not giving us any standards, no? Kasi hindi nga sinasabi exactly what the committee is going to do. So, ang tingin ko dito is simply a review and then exercise na ng discretion after that.
Yun na nga no mga kababayan, narinig natin si Attorney Trixie patungkol sa nagbabagang balita na meron tayo ngayon, no, na kung saan ay nagsalita si Secretary Abalos at sinabing mag-courtesy resignation na ang mga pulis o colonels, no, na sangkot sa droga.